Viral ngayon sa social media ang uh, isang content creator na nagpapagawa ng kanilang bahay, no? Uh, sinabi doon sa video na uh, gumastos sila ng six hundred thousand sa coco lumber pa lang. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, amin pong ipapakita sa inyo ang aming construction project. Papakita din po namin sa inyo para maiwasan po ninyo ang magkaroon ng malaking gastos, lalong-lalo na sa inyong mga formworks. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon yung aming project ngayon dito sa uh, Juanico Builders. Ito po ay located sa uh, General Trias, Cavite. Kung inyo pong makikita, kasalukuyan na po kaming nag Uh, kakabit ng aming runner. Magpoporma na kami ng aming mga biga. So ito, nakakasa na po ang ating mga biga dito kung inyong makikita, no? Yung iba po may mga runner na. Pero kung inyong makikita dito sa aming construction project, hindi po kami gumamit ng coco lumber. Kahit isang coco lumber po, wala po kaming ginamit dito sa formworks. Maliban lang po doon sa mga uh, sapatos nung aming mga tukod, no, yun lang po ang ginamitan namin ng coco lumber. Pero dito sa ibang part na to, hindi po kami gumamit ng uh, coco lumber. Pati sa mga poste namin, forma ng poste namin, wala pong coco lumber kaming ginamit dyan, no? Dito sa mga runner na to, hindi po kami gumamit ng uh, coco lumber. So ipapakita ko po sa inyo kung uh, paano diskarte rito para uh, makaiwas din po kayo na gumastos. Kasi po, pag, yun nga po, pag coco lumber ang inyong ginamit, pagkatapos ng construction project, no, kadalasan po niyan hindi na po nagagamit ulit, hindi na ma, ma, magamit yung coco lumber. So ang mangyayari, i-dispose na lang. So ibig pong sabihin, uh, sayang yung pinambili ninyo ng coco lumber. So dito ang ginamit po namin dito ay puro mga G I pipe. Itong G I pipe na to, pagkatapos nito, so pwede nyo rin po yung gamitin sa iba pang mga project. Ngayon sa magsasabi, Kuya Jude, eh paano yun kung sarili namin yung gagawin lang namin, hindi naman po kami nangongontrata. Pero gusto namin gumamit ng G I pipe para sa aming mga formwork. So po pwede naman po yun. Kasi marami naman po na nagpaparental nung mga G I pipe. Para hindi na po kayo uh, bumili. So re-, uupahan nyo na lang po yung mga G I pipe. Makakatipid po kayo kaysa bibili po kayo ng napakaraming coco lumber tapos pagkatapos ng project hindi na po magagamit. So ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginagawa namin dito na, na pamamaraan. Ang ginamit nga po pala namin dito, ayan yung mga runner namin, pati yung mga forma ng aming mga poste ay three fourth na phenolic board.
So yung three fourth na phenolic board, so ayun sa baba may nagpa-fabricate. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung, ah, paano pamamaraan yung ginagawa nila dyan. Ngayon yung ating phenolic board, no? Kung inyong makikita, nakasukat na po yan kung gaano kahaba yung, ah, paglalagyan niya, yung runner po. So ang gay-, ang ginagawa po namin dito para, ah, hindi na po kami bumili ng coco lumber, G I pipe ang ginamit. Ayan o, kung inyo pong makikita. Yan po yung pinalit namin sa coco lumber. Tapos, para po kumapit, pwede nyo po itong pakuan. So ayan, ginamitan lang po namin ng concrete nail, ipinako yan doon sa may, ah, G I pipe. Tapos, pwede rin pong screw. Kung gusto po ninyong screw, nasa inyo po yun kung saan po kayo mapapadali. No? Kung i-screwan, i-screwan ninyo, no? O ipapako. Dito sa amin, ang ginamit po namin dito ay concrete nail. Ipinako yung, ah, phenolic board doon sa G I pipe. So ayan po. Ang isa pa po sa, ah, kagandahan po nito, no? Yung laki po kasi ng ano ng G I pipe uniform. Unlike po pag gagamit kayo ng coco lumber, minsan po may undersize, may oversize. So ang tendency po nun, kapag hindi po pantay yung inyo pong ginamit na, na kahoy, no? Kung mapapansin ninyo, may mga biga na hindi rin pantay, no? May, may iba nakatagilid kasi hindi nga po pantay yung, ah, ginamit na kahoy. Pero yung ganitong klase po ng mga, ah, G I pipe, uniform po ang laki. Kung one in one na po ang inyong gagamitin o, o D dos na G I pipe, uniform po yan. Tapos, tuwid, no? Yan, kung inyong makikita, tuwid. Hindi po kagaya sa coco lumber, yung iba dyan baluktot, tapos yung iba malambot. At the same time, mas matibay po siya, no? Mas matibay po siya compare doon sa, ah, coco lumber. Ito, ah, hindi lang po siguro limang project po ang pinagamitan ng mga G I pipe na to, no? Kaya masasabi po namin na sulit. Unlike po kung gagamit kami ng, ah, coco lumber, ang coco lumber po, paglipat sa kabilang project, siguro mga nasa eighty percent to seventy percent ay hindi na po nagagamit, konti na lang napapakinabangan. Kaya masasabi natin na malaking ano, ah, malaking sayang. So pag ganito po ang diskarteng gagawin ninyo, malaki po ang inyong matitipid sa inyong construction cost. No, dito po sa kumpanya, ayan, kung inyo pong makikita, no, kahit po yung aming staging works, no, yung mga tukod namin, yan, kung inyong makikita, puro po yan G I pipe. Kasi ito po, kung halimbawa po, puro coco lumber to, napakaraming coco lumber ang gagamitin nyo dyan. Tingnan nyo.
So ibig sabihin, obra naman po yung ganon. Kaya lang pagkatapos ng, ah, construction, yung coco lumber na ginamit ninyo ay hindi na po mapapakinabangan yung iba doon. So ayan, kaya kung mapapansin nyo, dito sa area namin, ayan, zero coco lumber kami rito. Yun nga, ang ulitin ko, ang pinaggamitan lang po namin ng coco lumber dito, ayan po, yung mga tinatawag na sapatos nung aming tukod. So yan, yan lang po ang ano, mga retaso lang po yan sa, sa ibang site. So dinala na lang po namin dito, tapos pinagpuputol para gawing sapin nung aming tukod, no? Ang tawag dito, sapatos. Sapatos ng aming tukod. Hanggang doon yan sa taas, tutukuran yan. Kahit po maglatag na po kami dyan ng sapin, dyan sa may, ah, pag nag, ano na kami ng aming slab, ng aming flooring dyan, puro tubo po, puro G I pipe ang magagamit. So ayan, ito po nga po pala yung, ah, update na rin po sa aming project. So, yan. Kahit dito po sa mga porma ng aming poste, no, ang gagamitin po namin na pang sinturon dyan o yung pang lock ng poste na yan, G I pipe din po yan. Gagamitan lang po natin yan ng clamp, tapos paiikutan niya ng mga G I pipe yung poste na yan. So hindi rin po kami gagamit ng coco lumber dyan. Mas matibay na, no, mas madali pang ikasa kapag ka G I pipe ang gamit. So ang isa pa sa advantage ng paggamit ng, ah, G I pipe para sa inyong formworks, madali siyang i-align, no, madali rin po siyang i-level. Ah, dahil nga tuwid yung mga G I pipe. So ayan, makikita ninyo, ayan, oh. Madali siyang i-align. Wala kayong makikita mga sumusobra-sobra na, ah, ano niyan sa gilid kasi, ah, straight nga po yung ating G I pipe. Pero kung coco lumber yan, makakita ka niyan, minsan yung iba lumalabas dito. Lumalabas yung, ah, kasi hindi nga pare-pares ng laki, may nakapasok sa loob, no, may nakalabas dito. So masasabi natin na, ah, mataas yung percentage ng accuracy niya sa pagdating sa sukat, no? So ayan, no. So masasabi natin, no, na yan po ang malaking kaibahan ng paggamit ng G I pipe at ng, ah, coco lumber. So Kayo po, no, para makatulong din po sa inyo tong video na to, lalong-lalo na kung medyo malaki yung pinapagawa ninyo na construction project. So, po pwede po kayong mag-invest o bumili ng G I pipe kasi uh, konti lang naman po ang diferensya ng presyo ng G I pipe sa presyo ng coco lumber sa ngayon, no? Ah, kung sakasakali naman po na kayo bibili, po pwede nyo rin naman pong paupahan o po pwede nyo rin pong ibenta after ng inyong construction project. Ibenta nyo po sa may iba na ah, nagpapagawa din ng ah, construction. So ayan. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo po na pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga gawaing pang-construction. Kasama ng Juanico Builders, ako po si Judd Rios, nagpapasalamat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa ating mga video. Muli, ito si Judd Rios, thank you and God bless.